Hello guys! Welcome to Todays Topic TV. Maging alerto po tayo sa lahat ng oras at lagi po nating paalalahanan ang ating mga tindera o staff ng ating mga tindahan sa mga scammer dahil marami pa rin sa ating mga kababayan ang hindi pa aware sa mga ganitong modus. Dahil dito sa isang mami house sa Santa Cruz, Maynila, muli na namang nambiktima itong scammer. At sa pormahan pa lang nito, naka-motor trade na helmet at naka-face mask ay agad mo na siyang makikilala kapag napanood mo na ang kanyang mga previous video sa pang-i-scam. As usual, u-order at magbabayad ng 1K, pero hindi niya ito ibabalik kagaya ng style nung isa pang scammer dahil masarap ang mami dito. Katunayan ay dinayo pa ito ng artistang kambal na mga Legaspi.
It's the Kiman time.
It's Tikiman time!
Okay.
Oh, sus! Ang laki ng sili. Sarap. Di ba? No?
After mag-abot ng 1K, ay inihanda na rin nito ang eksaktong barya para sa binili niya. Kaya pagbalik ng tindera ng 1K sa kanya, ay agad niya itong pinalitan ng 100. At dito ay nag-alangan pa ang tindera dahil 1,000 daw yung inabot niya. Kaya ang tindera dahil di rin sigurado ay nagbigay pa ulit ito ng 1,000. Kaya hayon nakadilihensya si Bakla. Kaya tanging pag-share nyo na lang ng mga videos na ito ang magagawa nating tulong sa ating mga kababayan upang mas marami pa ang makaalam at makakilala sa mga scammer na ito dahil hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin itong nambibiktima sa ating mga tindera. Isa rin sa nagpapakilala ang magjowang ito na gusto ring sumikat sa kanilang palit pera modus. Minsan na rin natin silang na-feature sa isa nating video na kanila ring na-scam. At dito nga'y ibinalik din ng scammer ang kanyang binibili kaya pagbawi niya ng 500 agad niya itong pinalitan ng 20 pesos, which is medyo risky dahil iba ang kulay nito sa 500, yellow at saka orange. Pero nakalusot pa rin dahil nga pag wala ka talaga sa focus ay maiisahan ka talaga ng mga scammer na ito.
At eto pang isang scammer pati sa mga malls ay umaariba rin. Panoorin kung gaano niya kabilis e-execute ang kanyang modus. Easy money lang para kay bakla. Kaya naman ang kanyang lakad ay lakad pang mayaman. At ito pa ang isang nakakapanggigil ding scammer na pagkatapos bumili ay biglang isusuli ang kanyang binili para maibalik ulit sa kanya ang 1,000 ibinayad niya. Dito ay nagbigay na siya ng 1K para sa kanyang binili kuno. At susuklian naman ito ng tindera, pero iba to sa diskarte ng dalawang bakla dahil kukunin niya muna ang kanyang sukli at pagkatapos niyang makuha ang kanyang sukli ay sasabihin niyang di pala iyon ang kaniyang brand at maghahanap siya ng iba. At syempre ang hinahanap niya ay yung wala silang tinda, kaya ibabalik na lang niya ito. Pero bago pa man niya bitawan sa kamay niya ang kanyang sukli ay bawas na ito ng 500 pesos. At dahil sa mga kwento at pagtatanong niya ay di na rin mamamalayan ng cashier na kulang na pala ang ibinalik niyang sukli dahil di na niya ito binilang ulit. Kaya maliwanag na 1,400 ang kinita niya dahil namuhunan din siya ng 100 pesos sa ipinalit niya sa 1K. Kaya ingat po tayo lagi mga kababayan, maging alerto lagi sa pagsukli at pagtanggap ng pera, siguraduhin bilangin at suriing maigi ito bago ibigay o tumanggap ng bayad sa customer. At mas maganda siguro kung ipagbawal nyo na ang pagsusuot ng helmet sa loob ng inyong tindahan para maiwasan at mas madali mo ring makikilala ang mga scammer na gumagawa ng ganitong modus.